Saan?
Ito po ang iba't ibang klaseng cactus.
Eh!
Ano, ang cute.
Ito lang pala.
Saan?
Ang cute oh, ng cactus.
Ate Kit Tutoy! Daddy!
Cactus ba yan?
Daddy, oh.
<laughs>
Daddy!
Tutoy. Tutoy daw, tutoy.
Ito pala tayo.
Wala, yan lang eh. Yan lang.
Saan lang, saan?
Yan lang.
Yan lang daw. Ito, tsaka ito lang.
Dito eh.
Ito?
Oh.
Ito yung cactus to, mint to, di ba, mint?
Dito tayo.
Mint yan, mint.
Eh, eh. Dati ba?
Kasama to?
Mami, dito lang daw. Dito lang daw.
Bibidyo lang ako. Bawal?
Laki ng tutoy, oh!
Ang laki niyan. Display only. Display only nakalagay.
Tutoy. Tsaka ito pa, dikit ito.
Pili na kayo ng cactus.
Ayun.
May cactus na yun. Tulis.
Bibili ka di. Pili daw tayo ng cactus. Natin. Ito! Ito! Ito, oh!
Kahit ano.
Di, pili kami ng cactus. Ito!
Pero hindi kasali to.
Daddy!
Ito, ito.
Ito!
Ito, malaki to dito.
Kate, amin na yan, amin na yan, yan sa'yo.
Ito! Ma! Di, pipili kami ng cactus.
Hindi, basta mamili ka na kung anong plant lang gusto mong kunin.
Ito, oh.
O, meron ka na.
Oh, nakapili ka na. Oh, sige, meron ka na.
Oh, ang galing.
Oh, isa na lang.
Tsaka ito! Yan.
Hindi, hindi kasali yan. May yan, may price yan.
Ah, may price ba yan?
Yan, may price yan.
Ivan, ikaw, Ivan, kung ano-ano dinadampot mo, ha?
Ay, wag.
Ito, ano to? May bunga, oh.
Daddy, gusto ko dito!
May ano siya.
Bilog na.
Yan lang pag ano yan, eh.
Mami, ang cute, oh.
Yan meron.
Di!
Yung...
Malaking pipino yan. Ah, meron na.
Daddy, ang cute, oh. Daddy, ito, malaki, oh.
Hindi yan kasali.
Ay.
Hindi yan, ibalik mo yan dun.
Tama yun.
Dito lang daw. Claim true plant.
Taperam na. Bawal daw dito.
Display lang daw, no?
Uy, gagambang.
Doon nga tayo sa dulo.
Ate Kikit, tignan mo, gagambang cactus. Taperam cellphone mo. Taperam mo cellphone mo.
Teka lang.
Taperam mo cellphone mo.
Dito.
Wala ka pa isa.
Joke lang.
Yun,
Yoko. Dito nga lang, oh. Ayan, oh. Kunin mo yan.
Ay, sa amin to eh.
Baka maano pa ni iba yan. Eh, hindi. Bawal nga dyan may presyo.
Yan, lahat yan.
Dito na lang. Yan. Ay, dyan.
Hmm. Ganyan din sa akin eh.
Ito na lang, dalawang Ah.
Ayan. Ganyan. Pakita mo sa sabi mo.
Dito.
Dito.
Sa. Ah, aray, aray. Ito Anton ata to eh.
Dalawahin mo na yan.
Hindi. Sino ako?
Akin to.
Hindi, hindi mo ako nakita.